Pagkatapos kong gumawa ng salad, niluto na namin yung mga iba pang lulutuin at umakyat kami sa rooftop para manood ng mga fireworks, tapos maya-maya ay kumain na rin kami. Nagpalit nga ako ng induction cooker dahil sabi ng asawa ko mas mabilis nga daw itong makaluto at mas tipid sa kuryente. Katatapos ko nga lang gumawa ng salad, ang sinunod ko naman etong latik. Sa paggawa nga ng latik, purong gata nga lang to, tapos halu-haluin nyo lang hanggang sa maglangis.
Sa
Then nilagay ko na nga yung iba pang natirang kakanggata at naglagay rin ako ng konti pang langis. Dito nga tutunawin ko lang tong asukal at nilagay ko muna yung mga natira pang asukal nung nakaraan na nagluto ko ng biko. At sa kalahating kilong asukal nga, ayun na lang yung natira at marami-rami nga pala itong lulutuin ko, isa't kalahating kilong biko. Matrabaho lang din talaga gumawa ng biko dahil walang humpay nga to sa kakahalo para hindi masunog yung ilalim. Kailangan kasi maging sticky nga to para maging masarap yung ating biko. Buti na lang din talaga at non-stick nga itong pinaglulutuan ko, kaya naman medyo madali-dali itong haluin. Kaso dito nung time na to medyo matigas na siyang haluin. Kaya sabi ko sa asawa ko, siya na yung maghalo-halo nito hanggang mamaya pa nga yan. At habang naghahalo-halo nga siya doon, ako naman dito magluluto naman ng ulam. Sa kabila nga lulutuin ko yung kaldereta at sa kabila naman nagpakulo muna ako ng lapay.
Sa
Naglagay nga lang din ako dyan ng butter, sibuyas, bawang, tapos sinunod ko na nga tong pressure cooker ko na baka. Tulungan nga kami mag-asawa dito sa paghahanda para sa New Year. Ako lahat yung tagaluto at yung asawa ko naman yung tagahiwa. At yung isang ulam naman na pinakuluan ko kanina, kilawing lamang loob naman yun ng pork. Hahaluan ko nga lang din yun ng labanos tapos miso. Hindi ko na kasi lahat nakuhaan yung pagluluto ko at medyo nagmamadali na nga kami. Honestly, pagka ganito kasi talagang nagvi-video ko, medyo napapatagal talaga ako kasi kailangan ko pang i-set up yung camera. Hindi ko na nga nakuha ano, naglagay ako ng patatas dun sa kaldereta at eto nagsalang naman ako para sa palabok. Dahil nung Pasko nga nag-spaghetti kami tapos carbonara, ngayon nga carbonara ulit tapos palabok. Pero tig kalahating kilo lang din naman to para hindi ganun karami. Dahil sabi ko nga sa inyo, kami lang din talaga yung kakain nito at magbibigay lang ako ng konti kila mama kasi may handa rin sila. At yung ganito nga ginigisa ko para sa palabok, yung kalahati nga dyan aalisin ko para sa pang-toppings mamaya. At yung matitira yan yung hinahalo ko para sa palabok mamaya. Pagkatapos ko nga maluto lahat ng lulutuin ko, nagtuhog naman ako nitong mga barbecue at yung asawa ko naman yung mag-iihaw nito.
To.
Hindi na nga kami nakabili ng uling kaya dito na lang kami sa loob ng bahay magba-barbecue at ginamit na lang namin tong electric barbecue ng T J. May kasama na rin naman tong fourteen pieces na skewers pero itong barbecue stick na lang yung ginamit ko. Bukod nga sa barbecue, sobrang daming pang-function nito. Pwede ka rin ditong mag-grill at saka mag-bake. Sinet nga lang din namin to ng twenty minutes. Ang kinaganda rito kasi smokeless na siya tapos hindi ka na mapapagod mag-ikot-ikot kasi kusa na siyang umiikot.
Pagkatapos naman namin magluto, pumunta naman kami ng simbahan para magsimba, para magpasalamat sa lahat ng blessing, biyaya at paggabay niya sa amin sa buong taon. Hindi na nga ako nakapag-video, kaya naman picture-picture na nga lang itong ginawa namin. At maya-maya nga pagka-uwi namin, inayos ko naman tong lamesa. Lahat nga ng handa namin dito, nilagay ko na sa lamesa, kaya wala na kami halos dito pagpwestuhan ng plato mamaya sa pagkain. At eto nga pala lahat ang inihanda namin para sa New Year. Happy New Year sa inyong lahat. Nawa ay maging masagana at masaya ang ating bagong taon. At eto nga lahat ng pictures namin nung New Year. At bago nga pumatak ng alas dose, umakyat na nga kami dito sa rooftop para manood ng mga fireworks. Andito nga kami niyan sa may bubong, kaya medyo nanginginig-nginig nga yung tuhod ko ng mga <laughs> oras na to. Hindi rin kasi talaga ako sanay sa mataas, pero para nga makapanood kami ng mas maganda, eh umakyat na rin kami dito. Maya-maya nga umambon na nga ng mga oras na to, kaya bumaba na rin kami para kumain. Kain po tayo mga Marcy at Parsi! At yun lang muna mga Marcy at Parsi. Salamat sa panonood. Please like and share this video.